Hello mga idol, kumusta? Magandang umaga sa inyo mga idol. Dahil mahaba ngayon ang ating bakasyon mga idol, dito tayo sa ano mga idol, garden natin. Maglinis tayo, magdamo, magtanim yan, kung anong pwedeng gawin natin mga idol ngayon kasi mababa pa naman ang ano natin bakasyon. Pero ako mga idol hindi nagbabakasyon kasi ganito pa rin, nagtrabaho pa rin tayo mga idol, walang pahinga. Kasi ito lang yung time na makapaglinis tayo ng mahabang oras ba mga idol. Yan. So yan, pakita ko sa inyo mga idol yung ano, tanim kong mga gulay. Nagsisimula pa lang ako mga idol. Pero mayroon ng ano pala, mayroon ng nauna. Mga siguro mga tatlong linggo na ito. Tapos mayroon akong bagong tanim. Update ko lang kayo mga idol. So yan, tara, samahan niyo ako mga idol. So, so ito na mga idol. Yan mga idol, tanim nating okra. Okra, sili. Yan, mga sili yan mga idol, saka okra. Bagong tanim yan. Tapos yan, kamatis natin mga idol, nauna yan. Kaya malalaki-laki na sila. Tapos yung ano natin, sitaw. May balag na yan mga idol. Sila nang bahala kung paano sila gumapang pataas. Aakyat sila, aakyat yan mga idol. Naka-ready ng gapangan nila. Tapos yan ang ano natin mga idol, talong. Yan. Sayang nga mga, mga idol, hindi ko nasabay sa pagtanim ito kaya hindi tuloy pantay. Ano kasi mga idol, yung punla natin hindi tumubo yung iba. Kaya nagpunla ako ng ano, nagpunla ako muna ng panibago. Ayun, naitanim na naman, eh naitanim na natin mga idol yung ano, bagong punla natin yun, oh. Hindi bali mga idol, eh hahabol din yan. Yun, oh. Andun sa unahan mga idol. Nilagyan ko ng ano, takip yung balat ng saging. Yung puno ba niya mga idol.
Yung katawan niya, yan, yung balat niya, yan, pinagtakip ko. Para <clears throat> dahil mura pa mga idol yung punla natin, para di gaano malanta sa araw. Doon sa unahan mga idol. Sana swertihin mga idol para, para libre tayo sa gulay ba. Dahil mahal ang gulay ngayon mga idol. Yan yung sitaw natin mga idol, maganda na. Parang paggapang na sila mga idol. Oh. Yan. Oh, yan mga idol, oh, may paggapang na nga oh. Yan. Ito yung ano natin mga idol, bagong tanim. Yan, may mga pandong mga idol. Yan. Yan oh, may tubig pa mga idol. Kita naman nyo na ano, yan oh, kita yung bakat ng tag-ulan. Ganito sa lugar namin mga idol. Bahain. Itong tanim na to mga idol, sa palara na, na naman ito. Dahil hindi natin alam kung may malakas pa bang ulan na darating. Pero sa tingin ko mga idol, ulan man ito, hindi na yung katulad dati nung nakaraang buwan. Araw-araw halos dito sa amin ang ulan mga idol. Ayan. Sayang, dapat kung nabuhay lang lahat ng punla ko mga idol, ganito na sana sila oh, sa taas. Yan. Ganyan na sana sila. Ito. Tapos yan sa baba mga idol, in-spray ko na yan. Para ready sa pagtanim ba mga idol. Pag-isipan natin kung anong pwedeng itanim dyan mga idol. Hanap pa tayo ng binhi pangtanim. Yan.
Saka dito mga idol, ka-spray ko lang yan. Yan o. Nag-umpisa ng lanta. Naglalanta na mga idol. Sana pala rin mga idol para ano, makalibre tayo ng gulay. Mahal ang gulay dito sa amin mga idol. Bitin ka lagi sa paggugulay. Iba talaga yung may tanim ka ba mga idol. Saka ano, fresh na fresh ang gulay ba. Yung kapitas pa lang tapos gulayin mo. Masarap niyan mga idol. Matamis-tamis. Ming, ito mga idol, may pusa dito mga idol. Oh. Takbo. Ito makbo. Ayan mga idol, taniman din yan. Taniman din yan mga idol. Inisprihan na rin natin yan mga idol. Siguro mga dalawang linggo, lanta na rin yan. Ito yung nauna. Lanta na rin. So yun mga idol, shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Shout out sa aking mga subscriber, mga silent viewers yan. Shout out sa inyong lahat mga idol. Kahit paminsan-minsan lang tayo mag-upload. Sana uh, nandyan pa rin kayo manood sa ating mga video. Hindi man lagi mga idol, importante nakapag-upload tayo kahit paminsan-minsan. Ayan mga idol, itsura mga idol, marami pang tubig yan. Basa pa masyado mga idol. Kaya di pa natin ma, ano, mataniman. Ayan ang punla ko mga idol. Oh. Sobra nung dito sa taas kong tinanim. Uh, ayan mga idol. Hindi rin naman masayang yan. Itatanim din natin yan dito. Dito sa, ayan, tanim natin dyan sa gawi na yan. So yan. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pag suporta sa aking mga video mga idol. So yun, bye bye na mga idol. Hanggang dito na lang. Sa ulitin mga idol nating mga upload. Sana mapanood nyo ulit, no. So bye bye na mga idol.